Ang Munting Bariles. Nagsimula ang kwento sa isang matalino at matusong negosyante na nagngangalang si Jules Chicot. Si Jules Chicot ay gusto niyang maangkin ang lupain kung saan nakatira si Nanay Magloire. Ngunit ayaw pumayag ni Nanay Magloire at hindi niya tinatanggap kung anuman ang alok nito. Dahil sabi niya doon siya nakatira kaya gusto niya doon rin siya mamamatay.
Isang hapon, nakita ni Chicot si Nanay Magloire na nagbabalat ng patatas at sobrang payat at kulubot na kulubot ang kanyang balat. Kaya may naisip si Chicot at ibinati si Nanay Magloire. Gumawa ulit ng alok si Chicot na silang dalawa daw ang matutuwa. At sabi ni Chico na ibenta ni Nanay Magloire ang lupa kay Chicot at makapanatili pa rin si Nanay Magloire.
Pagkatapos na sinabi ni Chicot, naging interesado si Nanay Magloire at nakinig siya ng maigi kay Chicot. Gumawa ng kondisyon si Chicot na makapanatili pa rin si Nanay Magloire sa kanyang bahay at lupain habang siya ay nabubuhay. Ngunit kung siya ay mamamatay na, maging kang Chicot na ang kanyang lupain. At bibigyan siya ng 30 crowns kay Chicot buwan-buwan. Hindi makapagsang-ayon si Nanay Magloire kaya humingi siya ng panahon para pag-isipan niya ito ng mabuti.
Nasuspekta ni Nanay Magloire na may masamang patibo si Chicot sa kanyang alok. Ngunit hindi mapakali sa kasikipan ng pera. Ang sabi ng abogado ay tanggapin niya ang alok ni Chicot, ngunit humingi ito ng 50 piraso ng crown. Dahil ang tansya niya sa lupain ni Nanay Magloire ay 60,000 francs.
Sumunod ay nag-usap na si Nanay Magloire at Chicot tungkol sa kondisyon at sinabi ni Nanay Magloire na gusto niya ng 50 crown buwan-buwan. Nahirapan magdesisyon si Chicot dahil baka mahaba pa ang buhay ni Nanay Magloire. Ngunit kinumbinsi siya ni Nanay Magloire at pinagpilitan na ni Nanay Magloire na magdagdag ng 10 crowns si Chicot para pirmahan niya ang kasunduan. Pumayag na lang si Chicot dahil wala siyang magagawa.
Lumipas ang 3 taon at nagalit na si Chicot dahil sa tingin niya ay siya ay lugi na. Kaya napag-isipan niyang gumawa ng paraan kung paano mamamatay si Nanay Magloire ng dahan-dahan at normal. Kaya binisita ni Chicot si Nanay Magloire sa kanilang bahay at inimbitahan nito ng isang hapunan.
Ang unang tangka ni Chicot ay pakainin si Nanay Magloire ng makakasama sa katawan na pagkain. Kaya naghanda siya ng masaganang hapunan, subalit hindi na masyadong kumakain si Nanay Magloire. Kaya ay pinatikim ni Chicot kay si Nanay Magloire ng isang masarap na boteng alak.
Tinikman ni Nanay Magloire ang alak at nasarapan siya sa alak at pinainom ni Chicot ng maraming alak si Nanay Magloire. Kahit na tumanggi na si Nanay Magloire sa paalak na pinainom pa rin siya ni Chicot at pinabaunan ng isang boteng alak si Nanay Magloire sa pauwi. Dinalaw ni Chicot Nanay Magloire at dinalhan niya ng isang munting bariles ng alak si Nanay Magloire at nakipag-inuman si Chicot hanggang amoy alkohol na ang hininga ni Nanay Magloire.
At hindi nagtagal ay naging usap-usapan ng mga kapitbahay ang laging pag-inom ng alak ni Nanay Magloire kahit na siya ay nag-iisa uminom. Kaya dumidistansya na si Chicot kay Nanay Magloire. Sa huli, namatay rin si Nanay Magloire bago magpasko at kinuha ni Chicot ang lupa ni Nanay Magloire.